Magandang umaga, mga kapatid at mga kababayan. Dito sa umagang ito, sa isa na namang verse ng ating babasahin, ito ang sinasabi dito sa Luke 12:8. I also I say unto you, whosoever shall confess me before men, him shall the Son of Man also confess before the angels of the Father. But he that denieth me before men shall be denied before the angels of the Father. Ang sinasabi ng ating Panginoon na ang kahit na sino na hindi niya ako ikinahihiya sa harap ng mga tao ay hindi ko rin siya ikahihiya sa harap ng aking Ama at ng mga anghel. Ngunit ang kahit na sino na ikinahihiya ako sa harap ng mga tao, siya'y ikahihiya ko rin sa harap ng Ama at sa kanyang mga anghel. Kaya mga kaibigan at mga kapatid, mga kababayan, hindi tayo dapat mahiya sa pagsalita tungkol sa salita ng Panginoon na ipahayag ito. Hindi tayo dapat mahiya dahil ito ay ating obligasyon sa Panginoon, dahil gusto ng Panginoon Yahshua Messiah na lahat ng tao ay makaabot sa kaalaman ng kaligtasan, dahil ayaw niyang ang tao ay mapahamak doon sa impyerno na tinatawag, doon sa pahirapan. Kaya ang ating ginagawa, kahit sa maliit na paraan, tayo ay nagpapahayag ng salita ng Panginoon, ng kanyang salita, upang ang lahat ay makarinig at sumunod, gawin ang kalooban ng ating Panginoon. Dahil ito ang kalooban ng Panginoon na ang tao ay dapat na kumilala sa Kanya na siya ang tagapagligtas, walang ibang pangalan na ating sasambitin sa ating pag-worship, sa ating panalangin, ang pangalan ng ating dakilang lumikhang si Yahweh at ang pangalan ng ating tagapagligtas na ibinigay niya na tagapamagitan sa Ama at sa mga tao. Yan ay ang ating Panginoong Yahshua Messiah. Kaya huwag natin ikahiya, mga kapatid, mayroon mang manood o wala, ating gawin ang ating tungkulin upang ang mga tao ay hindi mapahamak. Sapagkat sa panahon ngayon, marami ang mga tukso na dumarating sa bawat isa sa atin. At Ang tukso na yan, yun yung kayamanan, yun yung mga gawain ng tao na napapalayo ang tao sa pagsunod sa kalooban ng dakilang lumikha. Kaya tayo naman sa ating ginagawa, kahit na maraming mga balakid o minsan walang nanonood, walang nakikinig, tayo ay patuloy na magpapalaganap ng magandang balita upang ang tao ay magsisi at umabot doon sa kaligtasan. Magandang umaga sa ating lahat, mga kaibigan at mga kapatid, mga kababayan.